May humiling kanina na sana umulan. Na nag-usap-usap kami doon sa baba. Sabi ni Kuya Omik, lumitag, sana umulan daw, sana umulan. Ayun, mga dalawang oras lang, tapos ng break time, umulan na. Tuyo-tuyo na kasi yung ano, hindi pa kasi napapagasan ng tubig yung palayan niya na sinasaka. Ulan agad.
Ah, grabe, malakas ang ulan. Daragin yung ipangayo nga ulan. <laughs> Gihatag dahil nag-ulan gipangayo sa mag, mga magbabasak. Yan o, nanghingi sila ng ulan kanina. Ayun na, binigay na yung ulan. Ayan na, lakas ng ulan. Ayan na hinihingi nila kanina, binigyan agad. <laughs> Oh my God, ang galing, ang galing, ang galing. Ah, lakas ng ulan, oh. Bas! Ha? May nahingi ng ulan kanina. Ayan, binigyan sila ng ulan. Ang lakas ng ulan. Basta wag lang sobra, ha. Ha? Woo, ayan na, lakas ng hangin. Wala, punit itong ano ko. Trapal. Bahala, bahala. <laughs> Bahala, bahala. Wala. Hindi na kinaya yung butas. Ay! Woo! Ah! Maliit kasi na, maliit yung butas nun eh. Bahala, bahala! <laughs> Grabe. Lakas ng ulan, guys. Woo! Ayan na yung ulan na hinihingi nyo. Ang bilis binigay, no? Ulan agad. Lakas ng ulan, no? Ha? Ang bilis binigay. Sabi kasi kanila kanina, sana umulan, sana umulan. Ayan, umulan na. Ang lakas ng ulan. Huwag lang sa sobra ha. Tamang-tama lang. Mabasa yung mga palayan. <laughs> Galing. Basa na si kuya. Teleleng, teleleng. Ang lakas ng ulan, no?
Eh, lakas, grabe. Bahala sa tindahan ko. Maliit kasi yung butas nun. Yun. Maliit yung butas, hindi kaya yung volume ng tubig. Pero lal- lalabas yun dun, oh. Yan, dyan. Ala! Nasaan na yung stick ko? No, wala. Yan. Para pag mag-overflow, dito siya papunta. Hey, kulog. Yan. Hindi na inaapaw, dyan lang yan. Dyan yung punta ng sobrang tubig eh. Pag di na kaya doon. Eh, palayo. Ayan na yung tubig, binigay na. <laughs> Bye!